Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang natagpuang marka na isang nakaukit na mukha kung saan ay meron lamang itong mga mata. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga mukhang marka ay nabibilang sa mga uri ng panghuling marka, sapagkat ang mga ito ay tumutukoy sa kinalalagyan ng nakabaong deposito sa lugar. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung ano ang ibig sabihin ng marka kung saan ay isang mukha ng tao. Ngunit ang kakaiba dito ay tanging mata lamang ang meron nito. Maliban dito ay meron daw itong katabi na isang batong hugis puso na may nakaukit na markang kahawig ng letrang C. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa nakaukit na mukha ng tao kung saan ang tanging meron ay ang mga mata nito. Pagdating sa mga mukhang marka, ang pinakaimportante dito ay ang kanilang mga mata, sapagkat ang kanilang mga mata ang siyang nagsisilbing pointer o tagaturo sa lokasyon na siyang ating huhukayin. Ang katabi naman nitong bato na hugis puso at may nakaukit na markang kahawig ng letrang C. Ito ay nagpapahiwatig na may isang malaking deposito na nakabaon sa isang malaking bato. Ang batong hugis puso ang siyang sumasagisag sa malaking deposito. Samantala, ang nakaukit naman na markang parang letrang C ang siyang sumasagisag sa malaking bato. Sa kabuuan, ang mga mata ng markang nakaukit na mukha ay nakatingin ito sa isang malaking bato. At dito sa malaking bato na ito ay dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang mga mata ng nakaukit na mukha ay nakatingin ito sa isang bagay o lokasyon na siyang ating huhukayin. Ang katabi naman nitong bato na hugis puso at may nakaukit na markang kahawig ng letrang C. Ito ay nagpapahiwatig na may isang malaking deposito na nakabaon sa isang malaking bato. Ang batong hugis puso ang siyang sumasagisag sa malaking deposito. Samantala, ang nakaukit naman na markang parang letrang C ang siyang sumasagisag sa malaking bato. Sa kabuuan, ang mga mata ng markang nakaukit na mukha ay nakatingin ito sa isang malaking bato. At dito sa malaking bato na ito ay dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Pagdating naman sa aking payo sa ka-TH natin dito, suriin mong mabuti kung ang mga naturang marka na iyong natagpuan ay tunay o lehitimong mga marka at hindi pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwen Hana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo III Ripalda. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.